Mga kuys, napaka-historical at epic ng araw na ito sa Buraotan. Biruin mo, nagpang-abot si Boss Toyo ng Recto at si Boy Kaskas ng Buraotan. Bihirang-bihira ang tagpong ito. Siyempre, hindi magpapatalo dyan si Boy Kaskas. Ayan o, binitawan niya agad ang kanyang signature move. Kinaskas na ang Rada Die Star, ang kanyang signature move. Siyempre, papadaig ba dyan si Boss Toyo ng Recto? Inilabas kaagad ang kanyang kargada. Kargado pala siya ng kanyang Invicta Voltzeus. Grabe sa solid. Tara mga kuys, saksihan natin ang kakaibang tagpong ito sa Buraotan.
Ayan, oh. Boss Toyo ng Buraotan. Oh.
Maganda forma nito eh.
Ayan, kumikilatis, oh.
Meron din ako nito dati.
Boss, kilatisin mo nga, boss.
Oh, ito ano, original Calvin Klein.
Original ba, ano? Ah, original, okay.
Original Calvin Klein. So,
Gusto yun ng Buraotan.
Boss Toyo ng Buraotan.
Boss, legit ba to? Hindi.
Ayan, oh.
Legit ba dyan? Hindi.
ito Alba.
Legit, di ba?
Legit ito, legit.
Oo, yun.
Oh, ayan, oh.
Yan sinasabi ko.
Alba, legit.
Ayan, ang
Original.
Master naman dyan.
kinilatis ni Boss Toyo ng
Kaso ito lang ang hindi na.
Oo.
Hindi na ito, hindi na.
yung strap, oh.
Oo, hindi na.
Pwede naman palitan yan.
Ayan. Oh, ito.
Ito, original, kanya lahat pati bracelet.
Oh, yun, oh, original nga.
Oh, Calvin Klein.
Kaya, ayan, ha. Na legit check ni Boss Toyo ng Buraotan.
Oh, 1 to 1 to.
Oh, hanggang 1 daw, kaya ba?
5 sa may-ari.
Sa 1.5 sa may-ari.
<laughs> 1.5 sa may-ari, 1.5.
Ang galing, galing tumawad, oh.
1.5 sa may-ari. Wala na ako ron.
Boss Toyo talaga.
1.5 sa may-ari, di na tayo kikita dito.
Buy and sell din pala si Sir, ano? Buy and sell.
Oo, marami, marami kong relo.
Marami yan, oh. Doon yan sa Recto.
Puro mga Oo.
Timer ang relo.
Big time ang mga relo.
Ayan, alam niya yan. Namimili ako doon ng mga, kahit ng mga original, Rolex, mga ano, mga kung ano-anong mga relo doon sa, alam niya yan, eh, sa Arangke.
So, ayun, oh.
Ako pinakamatagal na doon. Doon na ako tumanda.
Ayan. Oh, ito yung sample, ano.
Oo.
Invicta, oh, grabe, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Ayan, ayun, ayun, nako, nako.
Papalit.
Ayun, hinamon, hinamon. Nagkakamunan na, oh. Ayan, hinamon.
Hinamon.
<laughs> Ayun, ayun. Oh, doon tayo, doon tayo, doon tayo. Oh, ayan na. Ayan na, oh.
Baka sabihin niyo, kuko ha, oh.
Ah, nagkakamunan na, oh. Yo, yo, oh.
Ayan na, oh.
Ayun, ang Boy Kaskas.
Ayan oh, baka sabihin niyo, kuko, kinagasgas. Oh. Ah, tanga na, mga baser, oh.
Oh.
Eto, oh, eto yung kuko, ha, oh, oh. Oh. Oh.
Oh.
Yan ha.
Ayun, ang Boy Kaskas.
Nagasgas ba?
Yung kuko nagasgas. <laughs> Oh, ayan ang istorya dito. Ayan, eksena dito. Oh, oh. May hamon pa ba? May hamon pa? May hamon? <laughs> Wala na, wala hamon. Uwi na, may nanalo na. Ayan. <laughs> Ayan.